John Estrada spotted again relaxing at bar with Mystery Woman. Tawag pansin na naman ang aktor na si John Estrada habang may kasama na namang ibang babae. Nagsimulang nagkaroon ng alingasngas na may problema si John at ang asawang si Priscilla matapos pag-usapan online ang komento ng Brazilian beauty queen sa isang Instagram post ni John noong July. Lalong ikinagulat noon ng mga netizen ang naging sagot ni Priscilla. Imbis na makisakay siya sa biruan ng netizen, ibinuking ni Priscilla hindi si Lena o Marites ang kasama ni John. At dahil na rin sa comment ni Priscilla na hinuhang dumaraan na naman sa pagsubok ang relasyon ng mag-asawa. Pagkatapos nga ng 2 araw na insidente, isiniwalat ni John ang estado ng marriage nila ni Priscilla. Sa pamamagitan ng official statement na ibinahagi niya sa social media noong July, sinabi ng aktor na medyo may katagalan na mula na magkasundo sila ng Brazilian wife to take a break. At ngayon naman ay hindi nakalampas sa mga netizen ang bagong kasama ni John Estrada. Nakuha na ng video ng isang netizen ang aktor na si John Estrada na may kasamang babae sa isang bar. At makikita sa unang bahagi ng video na nakaakbay si John sa hindi pa nakikilalang babae habang palabas sila ng bar. At sa isang bahagi makikita man silang relax lang sa loob habang nakatingin sa cellphone. Umani ng maraming komento ang reel na in-upload ng isang netizen. Karamihan sa kanila ay hindi pabor kay John, yung iba ay tila may hugot. May ilan namang nagandahan sa babaeng kasama ni John. Hanggang ngayon naman ay wala pang nakakakilala kung sino nga ba ang babaeng kasama ni John. Inaantay rin ng mga netizen ang magiging reaksyon at komento ng asawa pa rin niyang si Priscilla tungkol dito. Yan ang abangan natin mga kachika. Huwag kalimutan mag-subscribe hanggang sa muli.